Alam mo ba mga kaibigan na pwede kang hulihin kapag hindi nakabukas ang iyong ilaw ng motor o yung pinaka-headlight mo? Kasi alam nyo mga kaibigan, base dun sa batas na House Bill one three one eight, kailangan eh bukas ang ating ilaw at pwede tayong magkaroon ng violation at magmulta ng one thousand five hundred hanggang two thousand five hundred pesos. Pag-usapan natin yan mga kaibigan. Let's go! Good morning and good day sa atin mga kaibigan. So nakita nyo naman or napanood nyo naman yung ating intro na sinasabi ko na bawal ang hindi nakabukas ang ating headlight. Matagal na itong batas na to mga kaibigan. Kaya lang marami sa ating mga motorista or mga riders na kinukonvert yung kanilang mga motor na walang ilaw. Pansinin nyo, halos lahat ng motor ngayon ay naka-automatic headlight on o A H O ang tinatawag nila. So kasi itong House Bill na to is matagal na. Hindi lang ganun kahigpit sila. Ang problema nito, what if bigla silang maghigpit at magkaroon tayo ng violation? Alam nyo ba kung magkano ang multa kapag nahuli ka na hindi nakabukas ang iyong headlight? Ang first offense niya is nagkakahalaga ng one thousand five hundred hanggang two thousand five hundred. And then, yung pangalawang paglabag niya o yung pangalawang penalty niya is hahalaga ng two thousand five hundred hanggang three thousand pesos. Yung pangatlo, eh aabot to ng five thousand pesos. Di ba malaki yun mga kaibigan? Yung one thousand five hundred pesos na lamang eh napakalaki na at napakabigat na sa ating mga riders. Kung ako sa inyo mga kaibigan, kapag bumili ka ng motor, kahit second hand yan, hanggat maaari, huwag nyo nang gagalawin yung headlight o yung automatic headlight on. Hayaan nyo nang bukas lagi ang ilaw. Kasi wala naman nakalagay dun sa batas na House Bill one three one eight na kailangan patay ang ilaw kapag umaga or tanghaling tapat. Hindi po nakalagay dun sa batas. Alam nyo kung bakit? Kasi tayong mga riders o tayong mga nakamotor, eh hindi masyado tayo napapansin ng mga four wheels. At yung headlight natin is napalaking bagay po niyan kapag nakita tayo sa side mirror ng mga four wheels o doon sa lang dito sa gitna, sa rear side nila, eh makikita nila na mayroong motorsiklo sa likod nila. Kasi nga po nakabukas yung ilaw natin. Either man yung naka-high o naka-low. Siyempre mas maganda naka-low na yan para hindi masyadong masilaw yung nasa unahan natin o yung mga kasalubong natin. Lagi niyong tatandaan yan ng mga kaibigan na laging bukas dapat ang ilaw natin. Huwag nating hayaan na siyempre i-customize pa natin yan, nagagawin pa natin na lalagyan pa natin ng switch. Huwag na pong ganun mga kaibigan. Payong kaibigan lang yan ha. Kasi what if pumunta ka ng Manila or ma-checkpoint ka at yun ang maging violation mo, di ba? Masakit yun at mabigat din yun. Paalala ko lang sa inyo na hanggat maaari, yung ating headlight ay bukas umaga, tanghali, gabi o madaling araw. Dapat po iyan ay bukas kasi po iyan ay nasa House Bill one three one eight na dapat laging bukas ang ating headlight ng motorsiklo. Okay? So yan mga kaibigan, sana may natutunan tayo sa video nito. Iba pa rin yung may alam at iba pa rin po na sumusunod tayo sa batas trapiko at syempre sa mga batas ng L T O. Ingat tayo palagi kasi alam niyo naman na may pamilyang nag-aantay sa atin. Bye-bye! Thank you!